Paalala lang po sa mga magulang, medyo maselan po ang video ng balitang ito. Caught in action ang malapelikulang engkwentro ng mga pulis at grupo ng Akyat Bahay Gang sa Cubao noong Sabado. France Noguera, ikwento mo.
Kita sa C C T V na ito ang pagdaan ng tatlo sa mga miyembro ng robbery hold-up group sa harap mismo ng nanakawan nilang tirahan sa eighth Avenue, Murphy, Barangay Socorro sa Cubao, Q C noong Sabado. Sunod na dumating ang itim na van na ito kung saan bumaba ang hinihinalang lider ng grupo. Ilang sandali pa, nagmanman ang mga sospek sa kakaswal na pumasok sa gate. Agad na itawag sa pulis ang insidente, kaya mabilis na nakaresponde ang dalawang pulis na ito. Dito na nagkabulagaan. Agad na pinaputukan ng mga sospek ang isa sa mga pulis at swerteng nakailag ito. Pagkalabas, hinabol ng mga kawatan ng pulis. Ang ikalawang pulis naman na di napansin ng mga kawatan dahil nakakover sa isang truck, nakapatay ng isang sospek. Sa dumaang kotse, pinilit magtago ng unang pulis, pero umiwas ang kotse kaya kumaripas na lang ito uli ng takbo. Pilit namang humabol ang ikalawang pulis at pinaputukan ang mga sospek. Isa sa mga ito, submachine gun pa ang hawak. Gumanti ang mga sospek sa humabol na pulis kaya nagtago ito sa pader. Inutusan din ito na magpaputok ang isang gwardiya na nasa lugar pero pumalya ang baril nito. Matapos ang engkwentro, isa sa mga sospek ang patay. Nakatakas naman ang apat na iba pa. Wala ni isang galos ang dalawang pulis na nakilalang sina P O one Garcia at P O one Dimayuga na parehong bagitong pulis.
Mahain po kasi yung mga baril nila eh. Mahirap po makipagsabayan eh. Pistol lang po gamit ko. Tapos sa kanila, uh, engramata po yun eh.
Si P O one Dimayuga kahit nakasapul sa kalaban, di maiwasang maluha sa naranasan.
Na, yes ma'am, siyempre, di naman natin ginusto eh. Uh, pero kasi tawag ng trabaho, sir.
Humanga naman ang kanilang opisyal sa katapangang ipinakita ng dalawa.
Forward kami ng memo sa higher headquarters sa for their uh, special promotion.
Bakit, sir?
Uh, bihira po kasi nga makakita po kayo ng ganong engkwentro na hindi inurungan yung pulis natin yung, yung pagkakataon na yon at uh, hindi nila tinakbuhan. Binuwi, nakita niya noon, binuwis nila yung buhay nila.
Patuloy na tinutugis ang apat na sospek na miyembro raw ng Gaga Robbery Holdup Group. Dalawa sa kanila may pagkakakilanlan na. Ito rin daw ang nasa likod ng pagnanakaw sa isang jewelry shop sa Cubao rin noong Pebrero. France Noguera, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fourteen.